Good day mga Chang! Ayan, at pupunta nga po pala ako sa palengke ng Marikina. At ako po ay mamimili ng mga pang-ulam-ulam namin pang uh, isang linggo. Ayan, at samahan niyo po ako. Uh, tingnan niyo po kung anong itsura ng Marikina Market. Ayan po. Bali po, ako po ay may dala dito ng ano, ah, uh, galon ng mantika at ako po bibili ng isang galon.
Bay din na nga po at ako'y naglalakad dito ah, sa Daan Tubo. At bayan nga po pala ang outfit ng Chang nyo oh. Naka ano lang po, naka short, naka t-shirt, naka backpack po. Tsaka po <laughs> naka tsinelas laang. Bayan nga po, ako po sumakay na ng jeep at para po tayo'y mabilis laang at habang hindi pa po ganoon ka-traffic. Bayan nga po ho, ang kahabaan ng Katipunan. At ang sinakyan ko nga po palang jeep ay yung galing sa U P pa Katipunan. Bayan nga po ang Chang nyo, oh, naglalakad na. At bayan ulit tayo oh, sa sakayan ng jeep papunta naman sa U P. Bayan po, eh, mabilis lang din pong mapuno. At aakyat na po tayo dito ah, sa footbridge. Papakita ko po sa inyo yung ano dito, yung itsura po pagka ikay nasa itaas na. At ano po, para makita ninyo yung view. Iya, viewhan eh. Bayan nga po, ho, ipapakita ko po. Medyo sukula ang bot po dito ah. Pero ganyan po ang itsura na yan ah. Ah, pwede po. Dito naman sa kabila ah. Yan pong way na ayan ay doon sa papuntang Marikina. Doon naman po sa kanina ay papunta naman pong Cubao. Bayan nga po at didire-diretsuhin lang natin iyan ah. Tapos ay mamaya po ay tayo sasakay na. Bayan nga po si Kuya. Ay maganda po ang boses na yan. Lagi ko pong nakikita din. Bayan nga po at tayo'y pababa na. Ngayon, tiyang ninyo, oh, iya. Tuspok ang mukha. <laughs> Di na mawari. Bayan nga po, oh. Iya, dami pala ditong mga stock na ano, ah, yung mga nasa kalsadang kulay orange. Atin lang pong uh, pai-stopin ito ah, at nakago. Para po tayo ay makatawid. Bayan po, yung nakikita po ninyo ah, ay One Katipunan Residences. Tapos po yung school. Bayan nga po, at tayo'y ano na, mag-aabang po tayo ng jeep papunta ng ano ah, Marikina. Pwede naman po kayong sumakay ng ano ah, ah, mga Marikina o kaya po yung ano ah, kung kayo pupunta lang sa palengke. Yun pong Kalumpang. Bayan nga po, ho, yan po yung riverbanks na daanan na natin. Ayan po ang ah, Bilihan po ng palamig sa malamig. ten pesos po ang pinakamura dito. Ayan po. Yan po yung aking suki. Pwede po kayong bumili diyan. Yung pong buko dati po ay twenty-five. Ay ngayon po ay thirty na po isang buo. Bayan nga po at kayo aking dadalhin dito ah, sa bilihan po ng ano ah, ng mga hipon. Wala po ditong nagtitinda ng ano ah, yung alimangong ano ah, kagaya nung mga hina-harvest ni Bossing Emil. Na dito po yung ganyan ano, parang alimangong dagat. Bayan po at uh, tayo lumabas na. Yun po'y dalawa ang ano, ah, bilihan ng mga isda. Ah, yan po yung unang ano ah, tapos ay may isa pa po doon po sa kalapit ng one six seven. Bayan nga po at dito po ako nabili ng mantika. Dito po'y ano ah, wholesale po ang ano dito, ang bentahan. Marami din po dito laging pila. Pagka naman po linggo ay sarado po sila. Hindi ka makakabili. Bayan po ah. Bali po yung mantika po na ano ah, na, na nabili ko. Yun po yung isang puno na po dun sa ano ah, sa sa galon po. Ayan po si Kuya oh, na-prepare na. Bali po, ang mantika po ay umabot po ng three hundred fifty-nine. Ganun po, sobra po palang kamahal ng ano ah, ng mantika. At iyan nga po't binabalot na ni Kuya. Yun pong aking biniling mantika ay yun po'y linaw, kaya po mas mahal. Tapos po ako'y bumili ng breadcrumbs, ninety po isang kilo, yung pinakamalaki na po. Yun pong binili kong harina ay thirty-eight ang kilo. Yun naman pong sugar o yung asukal na golden daw po yun. At may tawag pa po doon sa brown at saka sa red. Ewan ko po magkakaiba. sixty-six. Tapos po yung mani ay fifty-two kalahating kilo po. Tapos ay ako po'y bumili din ng Star Margarine na yung mga ginuguhit po, twenty-five po. Kaya po umabot siya ng six hundred thirty. Bayan nga po at ay ako'y bumili ng pechay dito ah. Ang isa pong ano po na yan, isang tali na malaki ay forty-five pesos po. Sa iba po'y fifty. Ay sayang ho yung lima. Kaya po binili ko na rin po. Ayan nga po at tinanong ko kay ate kung magkano itong bayabas ah. Ay sabi po niya ay one hundred fifty ang kilo. Ganayon po. May bumibili po na yan at may ginagawa po sila ay pinanglalahok din po sa ulam, pang-asim po yata. Bayan nga po at ako po'y Papunta na dito ah, sa mga bilihan ng ano, ah, mga gulay. Ganyan po ang presyuhan dito ng mga gulay ah. Ito pong kalamansi ay marami pong mga ano na po yan, may mga dilaw-dilaw na po. trenta ang kilo, sa iba po ay fifty. Ay ito na lang pong binili ko ah, yung tigta trenta, at pumili na lang po ako ng hilaw-hilawin. At marami rin po akong binili, halos ay isang kilo din po ata yung binili ko. Para po mas makamura-mura. Bali po, ang presyo po nung ano ah, ah, kalamansi na binili ko ay umabot lang po ng twenty-eight pesos. At yan nga po, at pinatimbang ko na kay ate. Yun pong kanilang mga paninda dito ay ang mga, mga sibuyas, sixty ang kilo. Ganyan po. Tapos po yung sili po, nakita ko yung siling red ay three hundred po ang kilo. Dito po yung nakakabili din ng mga ano na po. Ah, nakakabili po dito ng mga bawang na ano na po, ah, bawang na durog or yung na-chop na po siya. Para po hindi na kayo mag-chop-chop pa. Yung po may mga kainan dito, yung may mga restaurant or yung may mga karinderya. Ganun po ang binibili. Pati po luya, nakachop na. Mga sili po, nakachop na lahat iyon. Nakatadtad na. Yan po, one sixty ang kilo nitong ano, ah, Baguio beans. Bumili po ako nitong luya ah. Ay two hundred thirty daw po ang kilo. Ay yan lang po ang binili ko. Ay ang presyo po ay fifty, umabot po ng fifty-three. Bayan po ah. Tapos ay ang sibuyas po ay eighty ang kilo. Depende po kung ano, sa pupuntahan nyo rin. At yung iba po'y mas mahal talaga. Ako po'y bumili ng tanglad ng salay. At tayo po'y magtitinola bukas. Para po may baon si Kurt at paborito po niya yung sayote. Kaya ako'y bumili din po ng sayote. Ayan pong, yan pong tanglad na ayan ay twenty. Gawa ng pagbibili ka po dito ah, sa amin, sa Talipapa. Ang isa po ay ano po ay limang piso, yung sobrang liit. Wala na nga po yung bumili ako sampung piso po isa. Ay sobrang mahal po. Bayan nga po pala at si Ate Ja ay nagpabili ng sibuyas. Ay ang presyo po na ay fifty-three. Ay yun, mga ganang singkwenta lang daw po. Ay kinuha ko na po. At saka po ako bumili nito ah, nitong sitaw. At ako po ay magluluto ng panghapunan namin. Ay ano po ah, bali po adobong sitaw po ang binili ko. Kanina po ay ako bumili ng karne. Yun pong ano, ah, pork chop po. Yun po ang aking uh, binili.
Bayan nga po, pabigat na ng pabigat ang aking mga bitbit. Bayan nga po ako nakakita ng lansones na sobrang lalaki. Iya. Ayan po yung malalaki ang buto. <laughs> Ayoko po ng ganay ang lansones. Bayan nga po yung mga presyuhan dito ng frozen ah. Ako po hindi ko na po ano ah, nakabili nung iba at medyo mahal. Ang binili ko po yung pork chop at saka po yung pisngi na malaman. Bumili nga rin po ako nito ah, nitong sayote, trenta po ang kilo. Ayun pong tatlong medyo malalaki ay ano na po yan, trenta na po. Parang sampung piso isa. Tapos po ako'y bumili din ng carrots po. Ay yung carrots po ay nasa parang wala pang trenta. At ilang piraso lang naman po yung binili ko. Pang lahok-lahok lang po pagka ako'y naggisa-gisa. Bayan nga po pala yung ano ah, yung pisngi na binili ko. Akin pong pinachop kay kuya na parang liempo. At yan po ay aking papakuluan para po ano ah, mas mabilis sa pressure cooker. At ayan na nga po, nagbayad ako kay kuya. Ayan nga po, at talagang iya, manihid na yung palad ng tiyang nyo, kabubuhat at abay, pabigat na na ho ng pabigat. Ayan nga po, at ako'y bumili din ng saging na saba. At ano ah, thirty-five po ang kilo dito ng saging na saba. At ang gata naman po dito ay, ayan po, twenty at saka trenta. Ayan po yung nakapiga na. Ilalagay lang po sa freezer para po hindi masira. Bayan nga po, yung aking nabili sixty pesos umabot. Bayan na tayo. Nagbayad na kay ate. At dapat po ako dun sa isa bibili. Ay kaso nga lang po, sobrang lalaki po nung ano, ah, saging. Sobrang tataba. Kaya ayoko po ng ganayong ano, ah, saging. At minsan po puro balat. Maliit lang po ang laman. Bayan nga po at naglalakad na naman ang tiyang ninyo. Iyaw ho. Yang bag na po na yan ay puno na. Yan po yung may saging. Yan po yung may mantikang isang galon. Kaya po talagang mabigat na. Bayan nga po, ako'y dito'y tapos na ho ako ma- mamili. At ano po, ah, hindi na po ako nakabili ng isda at wala po masyadong tindang isda. Tapos ay sobrang mahal, mamahal pa po. Bayan nga po, nakita ko dito si kuya, ah, nagtitinda ng empanada. Ang kanya pong empanada ay sampung piso. Ang flavor po ay chicken at saka ham and cheese. Ay bumili po ako ng ham and cheese at bawal po sa akin yung mga malalansa. Yan, mga manok-manok. Ayan po, at marami din po nabili sa kanya. Kay kuya, yan daw po yung nauubos, sabi ni kuya, yung sobrang daming iyan ah. Ay tinikman ko naman po, ay aba, eh, masarap din po pala. Hindi tinipid sa ano ah, sa ham, hindi rin tinipid sa cheese. At gawa ng dulo-dulo po ay kumbaga yung iba po kasi gitna lang ang may doon. Ay dito po ay talagang dulo-dulo. Bayan nga po ako'y tumawid na dito ah, sa pedestrian at para po makauwi na abay mabigat na po.
Dapat po ay ako magpapasama kay Papa ay busy po at uh, may sideline. Bayan nga po ako'y nag-aabang na ng jeep ah, dito sa bawal na ano ah. Sa bawal na sakay. Wala po ditong babaan ng jeep. Ay ano ah. Dito po ako nag-aabang at sa sobrang bigat po ay ayoko na pong pumunta dun ah. May natigil din naman po. Kaso nga lang po ay ano ah, dito po ay nakita ko yung nandito po yung nagbabantay ah. Ay baka po mahuli pa yung jeep na paparahin ko ay kaawa naman po. Kaya tumawid na po ako at dito po sa Marikina ay napakahigpit po dito. Bawal po mag-jaywalking, bawal po ang marami pong bawal dito. Kaya po dito iya, mga disiplinado din yung mga mamamayan dito. At pagka ikaw naman po yung na jaywalking, aba, eh, ikaw po yung magwawalis ng matagal po yata. Magwawalis, parang isang linggo pag ikay nagka, ano, naka-jaywalking. Bayan nga po, at ako po sumakay na ulit ng jeep. Jeep. <laughs> Nabubulol na naman ang tiyang ninyo. At pauwi na po tayo. Yan po ako'y nakain dito ng ano, ah, empanada ni Manong. At bayan nga po ako'y bumaba na at mabilis lang din naman po. Dalawang sakay lang po dito sa amin. At malapit, talaga pong malapit lang ang Marikina. Ayan po. At naglalakad na po tayo at dala-dala itong mabigat na iya. Mahirap po talaga pag walang service. Kaya kailangan po talaga eh, may motor. Bayan nga po at ako po'y bumaba na. At dito po ako sa Miriam College bumaba, sa footbridge po. Bali po ba yan at ako'y aakyat na dito ah. At aba, ay napakabigat naman po ng aking bitbit, ay ligting na ligting po. Ay ngayon po ay ako po'y dito dadaan at mas maigi po dito dumaan at medyo mas malapit-lapit po. Bayan po ang view ho. Napakaganda po dito. Yun pong nakikita nyo mga school na ano po na yan, na service, ayan po sa Miriam. Iya, wala naman po kayong masabi sa viewhan eh. Iya. Sobrang ganda po talaga dito sa Loyola Heights po. Bali, ako po'y uh, dito na dumaan po para yun nga po mas mapadali. At dito po ako dadaan uh, sa uh, Eskinita po, dito po sa Sapa. Kaya po sinabing Sapa, eh, syempre po, uh, Sapa po yung gilid na yan. At dito na nga po ako dadaan at pag doon pa po sa may Save More sa may kabila ay sobrang malayo po. Ako po'y mahihirapan. Ito po ang pinakang shortcut at nung ako po'y nagtatrabaho sa Ateneo ay ito po ang lagi kong dinadaanan at mas malapit po at footbridge agad. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik at pagsuporta at sa panunood nyo po sa aking mga uploads. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po kayo palagi. God bless po at Uh, mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!